Mga kapatid kay Kristo, nagtitipon tayo ngayon sa harapan ng Diyos upang simulan ang ating araw sa isang panalangin sa umaga. Hindi lamang tayo naghahangad ng patnubay para sa mga gawain at hamon na naghihintay sa atin, kundi pati na rin ng espiritual na kaliwanagan, upang makita natin ang higit pa sa mga anyo, maunawaan ang lalim ng ating pananampalataya at maranasan ang kapayapaan na tanging ang Panginoon ang makapag-aalok sa atin. Kapag inilagay natin ang ating sarili sa harapan ng Ama, nakikilala natin ang ating kaliitan at ang ating pangangailangan para sa Kanyang patuloy na presensya sa ating buhay. At, sa isang espesyal na paraan, ngayon ay sasabihin natin ang isang panalangin na nakatuon sa araw ng mga ina, pag-alala at pagpapasalamat sa Diyos para sa presensya ng ina, na sumasalamin sa pagmamahal at banal na pangangalaga sa ating buhay. Pagpalain nawa ng Panginoon ang lahat ng mga ina, lalo na ang mga kasama natin at ang mga yumao na, ngunit nananatiling walang hanggan sa ating mga puso. Natigil ka na ba para isipin ang kapangyarihan ng isang nagdarasal na ina? Ilang beses ka nang iningatan, pinrotektahan at binyayaan ng hindi mo nalalaman, dahil lamang sa isang ina ay lumuhod para sa iyo. Ngayon, sa katahimikan nitong umaga, nakapagpasalamat ka na ba sa Diyos sa buhay ng iyong ina? Kung wala na siya, ipinagdasal mo ba ang kanyang alaala? Pinarangalan ang lahat ng bagay na siya ay nasa iyong buhay? At kung ikaw ay isang ina, inilaan mo ba ang araw na ito sa Panginoon, na ipinagkatiwala ang iyong mga anak sa kanyang mga kamay? Ang mga tanong na ito ay hindi simple, ngunit maaari itong maghatid sa atin sa isang lugar ng malalim na pagmuni-muni tungkol sa tunay na halaga ng isang ina. Ngayon ay isang espesyal na araw. Isang araw upang tumingin sa langit ng may bukas na puso at kilalanin ang napakalaking halaga ng isang ina sa mata ng Diyos. Hindi lamang ang biolohikal na ina, kundi ang lahat ng kababaihan na, sa ilang paraan, ay gumanap ng papel na ito ng pagmamahal, pangangalaga at proteksyon. Ang Biblia ay puno ng mga babae na nagbabagong mga ina, na gumawa ng mga aksyon ng lakas ng loob at pananampalataya. Gaya ni Sarah, na naghintay na maraming taon para sa pangako ng Diyos at, kahit na sa kanyang katandaan, natagpuan ang kanyang sarili na ina ng anak ng pangako. Tulad ni Hannah, na, na may bagbag na puso, ay nanalangin ng may luha para sa isang anak na lalaki at, nang sagutin, ibinalik ang kanyang anak sa Panginoon, na kinikilalang hindi lamang ito sa kanya, kundi sa Diyos. Tulad ni Maria, na, kahit na siya ay isang batang babae, ay tinanggap ang kalooban ng Diyos at dinala ang tagapagligtas ng mundo sa kanyang sinapupunan. Hindi sila perpekto, ngunit marubdob silang sumuko sa Diyos. At iyon ang unang paalala para sa araw na ito. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging isang pambihirang ina. Hindi mahalaga kung ano ang mga pagkakamali, kabiguan na nagawa mo sa daan. Ang mahalaga, tulad ng mga babaeng iyon sa Biblia, mayroon kang mahalagang papel sa mga kamay ng Diyos. May kapangyarihan kang baguhin ang buhay ng isang bata, sa pamamagitan man ng kilos ng pagmamahal, salita ng karunungan, Tahimik na panalangin sa gitna ng iyong gawain. Ang pagiging ina ay nangangahulugan ng pagiging instrumento sa mga kamay ng Diyos. At gumagamit siya ng mga di kasakdalan upang ihayag ang kanyang pagiging perpekto. Ilang ina ang umiiyak sa gabi, nag-iisa, humihiling sa Diyos na pangalagaan ang kanilang mga anak. Ilang kababaihan ang nagdadala ng pasanin ng pag-aalaga, pagtuturo at pagprotekta, ngunit hindi nakakaramdam na pinahahalagahan o kinikilala. Ilang ina ang nahaharap sa matinding paghihirap, ngunit nananatiling matatag sa kanilang mga panalangin. Alam na ang tanging puwersa na nagpapanatili sa kanila na magpatuloy ay ang kapangyarihan ng Diyos. At, sa parehong oras, ilang mga bata ang tumitingin sa kanilang mga ina at hindi nakikita ang lahat ng sakripisyo at pagmamahal sa likod ng pinakasimpleng mga kilos, tulad ng paggawa ng pagkain, paglilinis ng bahay o pagbibigay ng payo. Ang ina ay ang presensya ng Diyos sa anyo ng pangangalaga. Ang ina ay panalangin na naglalakad sa paligid ng bahay. Ang isang ina ay isang himala na nagkukunwari bilang isang gawain. Kung namimiss mo ako, kung ang sakit ng kawalan ay sumikip sa iyong dibdib ngayon, may gusto akong sabihin sa iyo. Kinokolekta ng Diyos ang bawat luha mo. Kasama mo siya ngayon, nakikinig sa mga panalangin na hindi mo alam kung paano ipahayag. Alam niya ang iyong puso, alam niya ang iyong sakit at, higit sa lahat, alam niya ang iyong dedikasyon. Kahit na hindi mo ito nararamdaman, alamin na nakikita ng Panginoon ang lahat ng iyong ginagawa at pinahahalagahan ang bawat kilos. Hindi mahalaga kung ang mundo sa paligid mo ay hindi kinikilala ang iyong mga pagsisikap. Alam ng Diyos ang iyong pakikibaka. Ngayon, inaanyayahan ko kayong manalangin kasama ko upang ilagay ang sandaling ito sa harap ng Diyos. Sabay nating gawin ito. Panginoon naming Diyos, sa umagang ito ng liwanag, lumalapit kami sa iyong presensya upang pasalamatan ka. Magpasalamat sa buhay, para sa pagkakataon ng panibagong araw. Ngunit lalo na, Panginoon, para sa mga ina. Nagpapasalamat kami sa inang nagdarasal, sa inang nagtuturo, nagsasakripisyo ng sarili sa katahimikan, na araw-araw lumalaban para makitang maayos ang kanyang mga anak. Nagpapasalamat kami sa inang nag-iisang nagpalaki, sa lola na ginagampanan ang tungkulin ng ina, sa tiyahin, sa ninang, sa babaeng tumanggap sa amin na may pagmamahal at pagmamahal. Panginoon, pagpalain mo ang lahat ng babaeng ito. Punuin ang kanilang mga puso ng kapayapaan, lakas, pag-asa. Naway hindi kailanman magkukulang ng pananampalataya sa inyong mga puso, at naway ang bawat luha ay mapalitan ng isang pagpapala. Panginoon, naway protektahan mo ang mga anak ng mga babaeng ito. Kalmahin ang puso ng mga inang ito, kung saan hindi maabot ng kanilang mga mata.
Naway ang iyong makapangyarihang kamay ay sumulong, na gumagawa ng mga himala sa kanilang mga tahanan. Ikaw ang Diyos na nagmamalasakit, na nagbabantay, na umaaliw. Salamat sa mananay na kasama pa rin natin. Salamat din sa mananay na kasama mo na, Lord. Naway maging matamis, buhay at puno ng karangalan ang kanilang alaala. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, mag-isip ka ng kaunti. Ilang beses ka nang pinalaya ng isang panalangin ng iyong ina sa isang bagay na hindi mo man lang napansin. Ilang beses ka nang naprotektahan, nabiyayaan, ginagabayan ng panalangin ng isang ina. Nararamdaman mo na ba ito ngayon? Baka ngayon malayo ka sa nanay mo. Baka nag-aaway ka sa kanya. Kaya'y napunta na siya sa mabisig ng Panginoon. Ngunit ang pagmamahal na mayroon siya para sa iyo, nananatili iyon. Ang pag-ibig na ito ay hindi namamatay. Umaalingawngaw ito sa langit. Ang pag-ibig na ito ay ang pamana na mayroon ka, ang buhay na alaala ng Diyos sa iyong buhay. At kung ikaw ay isang ina, unawain mo, ang bawat maliit na kilos mo ay isang binhi na dinidilig ng langit. Kahit walang nakakakita, kahit na sa tingin mo ay nabigo ka, nagmamasid ang Diyos, at nagbibigay siya ng gantimpala. Ngayong Mother's Day, manalangin. Ipagdasal mo ang nagbigay sa iyo ng buhay. Ipagdasal ka kung ikaw ay isang ina. Ipanalangin ang mga ina ng mundo. At huwag kalimutan, kapag lumuhod ang isang ina, gumagalaw ang langit. Kapag nananalangin ang isang ina, nakikinig ang Diyos. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong araw. Naway ang umaga na ito ay maging simula ng isang bagong panahon tungkol sa iyong tahanan, iyong pamilya, iyong kasaysayan. Nawa, kahit sa nakagawian, ang Panginoon ang maging sentro ng lahat ng iyong kilos, salita at iniisip. At kung naantig ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang gawin ito magsaya ang video. Mag-subscribe sa aming channel at buhayin ang notification bell, kaya hindi mo makaligtaan ang anumang makapangyarihang panalangin tulad nito. Ibahagi sa ibang mga ina at espesyal na kababaihan sa iyong buhay para matanggap din nila ang pagpapalang ito. Umalis sa komento sa ibaba ay nagsasabi kung paano ang iyong ina o ikaw, bilang isang ina, ay naging isang pagpapala sa iyong buhay. Sama-sama nating ipalaganap ang pagmamahal at pananampalataya. Ngayon, sa pagbabalik-tanaw sa umagang ito, naisip mo na ba kung gaano karaming mga ina ang nahihirapan ng hindi napagtatanto ang malaking epekto nila sa buhay ng kanilang mga anak? Ang sakripisyo ng isang ina ay higit pa sa nakikita ng mundo. Ang pagmamahal ng isang ina ay tahimik, ngunit ito ay malalim. Nababanaag ito sa bawat simpleng kilos, sa ngiti, sa mga salita ng aliw, sa tahimik na panalangin habang natutulog ang bata. Madalas hindi alam ng mga nanay ang lawak ng kabutihang ginagawa nila. Ginagawa nila ito, at ginagawa ng Diyos ang iba. Siya ang nakakakita sa araw-araw na pakikibaka, mga sakripisyo, at hindi natitinag na pananampalataya. At ikaw, bilang isang anak, Tumigil ka na ba upang pag-isipan kung gaano kalaki ang maaaring baguhin ng iyong mga panalangin sa buhay ng iyong ina? Gaya ng lagi niyang ipinagdarasal para sa iyo. Ngayon ang oras mo para mamagitan para sa kanya. Hindi mahalaga ang distansya o oras. Ang kapangyarihan ng panalangin ay napakalaki. At iyon ang dahilan kung bakit kakaiba ang relasyon ng ina at anak. Ang panalangin na umaakyat sa langit ay walang alam na hadlang. Pumunta siya kung saan siya dinala ng Diyos, at sa kanyang walang hanggang karunungan, naririnig niya ang bawat salita, bawat buntong hininga, bawat luha. Ngayon, maraming mga ina ang nahaharap sa isang tahimik na labanan. Mga ina na nag-aalaga sa mga anak na may sakit, na nag-aalaga sa mga batang lumayo, na nagpapalaki ng mga anak ng mag-isa, na nahaharap sa emosyonal na krisis, na nabubuhay sa takot, sa dalamhati, trabaho, tahanan, mga alalahanin tungkol sa hinaharap. Lahat ng ito ay kadalasang tila isang hindi mabata na pasanin. Ngunit tiyak na sa lugar na ito ng kahinaan na ang Diyos ay kumikilos ng pinakamakapangyarihan. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang Diyos ang tagapagtanggol ng mga balo at ulila. Ngunit maaari nating ipaabot ito sa mga ina na nag-iisa. Kilala niya ang bawat isa sa kanila at tinatakpan sila ng kanyang biyaya. Kaya naman, sa ating pagdarasal ngayon, alalahanin natin ang lahat ng mga ina na kahit sa kanilang kahinaan ay patuloy na lumalakas sa Diyos. Ipanalangin natin ang mga taong, sa gitna ng kanilang mga luha, ay nakatagpo ng lakas sa kanyang presensya. Ipaalam sa bawat ina na dumaranas ng sakit at pakikibaka na hindi siya nag-iisa. Ang Diyos ay kasama niya, at siya ay tapat upang bigyan siya ng lakas, kaaliwan at pag-asa. Ngayon, huminto tayo at isipin ang tungkol sa ating mga ina. Ilang beses mo na bang inisip ang iyong ina at hindi mo sinabi sa kanya kung gaano mo siya kamahal? Ilang beses mo na siyang nakitang pagod at hindi niya napagtanto kung gaano niya kailangan ng suporta, salita, yakap. Kung ang iyong ina ay kasama mo pa, ito ang oras upang tingnan siya ng may higit na pasasalamat, higit na pagmamahal, higit na paggalang. Kung siya ay nawala, naway parangalan ang kanyang alaala sa araw na ito. Ang panalangin ay may kapangyarihang maglabas ng pinakamalalim na emosyon upang ayusin ang mga wasak na puso at gawing pag-asa ang sakit. Ngayon, nang may panalangin, hinihiling ko sa iyo na ipikit ang iyong mga mata at sundin ang panalangin ito kasama ko, na hinihiling sa Diyos na takpan ang mga ina sa buong mundo ng kanyang kapayapaan. Panginoon, sa sandaling ito, inilalagay namin ang lahat ng mga ina sa iyo. Alam namin na walang sapat na mga salita upang ipahayag ang pasasalamat na mayroon kami para sa bawat isa sa kanila. Ngunit, Panginoon, hinihiling namin na takpan mo sila ng iyong hindi masukat na pag-ibig. Naway madama nila ang iyong malakas at patuloy na presensya sa kanilang buhay. Naway balutin ng iyong kapayapaan ang bawat puso. Ang mga nahihirapan, naway makatagpo sila ng lakas sa iyo. Yaong mga pagod, naway makatagpo sila ng pagbabago sa iyong espiritu. Ang mga nakakaramdam ng kalungkutan, Naway malaman nila na ikaw ang Diyos na kasama nila. Panginoon, pagpalain mo ang bawat ina. Naway madama nila ang iyong pagmamahal ngayon, sa isang bago, pagbabagong paraan, na nagdudulot ng kaginhawahan at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Habang pinag-isipan natin ito, isipin din natin ang hinaharap. Maraming mga ina na nahaharap sa mga kahirapan sa buhay, ang natatakot sa kung ano ang hinaharap. Ngunit, bilang mga bata, ang ating misyon ay ipaalala sa kanila na ang Panginoon ang siyang nangangalaga sa ating tahanan, sa ating buhay, sa ating pamilya. Ang kinabukasan ay wala sa ating mga kamay, ngunit sa mga kamay ng Diyos, na laging may pinakamahusay para sa atin. Kapag nananalangin tayo, isinusuko natin ang hinaharap sa Panginoon, nagtitiwala na alam niya kung ano ang pinakamabuti para sa atin. At, kahit na ang mga paghihirap ay tila napakalaki, maaari tayong magpahinga sa katiyakan na ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga pagpapala, nagpapanumbalik ng mga buhay at nagdadala ng mga solusyon. Mahalaga ring tandaan na ang tungkulin ng isang ina ay hindi lamang magbigay, mag-alaga at magprotekta. Ang tungkulin din ng isang ina ay ituro ang daan ng Panginoon. At kapag tinuruan ng isang ina ang kanyang mga anak na magtiwala sa Diyos, naghahasik siya ng pamana na hindi mawawala. Ang pagtuturo ng pananampalataya, pagmamahal sa kapwa, kabutihang loob, pasasalamat, ito ang dahilan kung bakit ang isang ina ay isang tunay na lingkod ng Panginoon. Bawat salita ng pampatibay loob, bawat payo na ibinibigay ng matalino, bawat kilos ng kabaitan na ginawa sa pangalan ng Diyos, ay isang binhing itinanim sa puso ng mga bata na magbubunga ng pananampalataya at pagmamahal. Ngayon, sa pag-alala natin sa lahat ng mga ina, hindi lamang sa mga kasama natin, kundi pati na rin sa mga yumao, mayroon tayong kakaibang pagkakataon na pagnilayan kung ano ang kinakatawan ng isang ina sa ating buhay. Siya ang pinagmumulan ng pag-ibig, ng pagtanggap, ng seguridad. Siya ang bumuo sa atin, na nagturo sa atin kung paano mamuhay, na gumabay sa atin sa landas ng pananampalataya. Igalang natin ang lahat ng mga ina, dahil sila ay salamin ng walang pasubaling pagmamahal ng Diyos. Ngayong araw ng mga ina, tandaan na ang iyong panalangin para sa iyong ina, para sa iyong sarili, para sa iyong pamilya, ay may napakalaking kapangyarihan. At anuman ang sitwasyon na iyong ginagalawan, ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Anuman ang paghihirap o sakit, Siya ay nasa tabi mo at kanyang ibabalik. Magtiwala sa kanyang plano, magtiwala sa kanyang pangangalaga. Sa bawat panalangin, mas napapalapit ka sa Diyos at gayon din sa mga taong mahal mo. Naway sa araw na ito, ang lahat ng mga ina ay pagpalain ng kapayapaan, kagalakan at, higit sa lahat, sa presensya ng Diyos, na siyang pinakamalaking pagpapalang matatanggap natin. Ngayon, narating na natin ang dulo ng pagninilay na ito, at marahil ang iyong puso ay puno ng damdamin, ng pasasalamat, ng mga alaala. Marahil ay mas naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa sandaling ito, Baka may naalala kang mahalagang bagay tungkol sa iyong ina o sa iyong paglalakbay bilang isang ina. Sa isang paraan o iba pa, mahalagang maunawaan natin, ito ang panahon upang isuko ang lahat sa Diyos, ilagay ang ating mga alalahanin, ating mga pagkabalisa, ating mga paghihiyap at gayon din ang ating mga kagalakan sa kanyang mga kamay. Ngayon, sa araw ng mga ina na ito, ang panalangin ay may kapangyarihang magdala ng kagalingan sa emosyonal na mga sugat, upang maibalik ang nasira, mag-renew ng lakas para sa mga nakakaramdam ng pagod at magdala ng kapayapaan na lampas sa lahat ng pangunawa. Kapag nananalangin tayo, hindi lamang tayo nakikipag-usap sa Diyos, kundi inilalagay din natin ang ating puso sa lugar ng lubos na pagtitiwala. Nagtitiwala tayo na nagmamalasakit siya sa atin, na dinirinig niya ang ating mga pagsusumamo, ang ating mga pasakit at, higit sa lahat, mahal niya tayo ng walang hanggang pag-ibig. Sa sandaling ito, nais kong anyayahan ka na magbigkas ng isang personal na panalangin, isang panalangin mula sa puso. Hindi mahalaga kung ano ang iyong nararanasan ngayon. Marahil ikaw ay isang pagod na ina. Marahil ikaw ay isang anak na babae na namimiss ang kanyang ina. Hindi pa nasasabi ang lahat ng kanyang sasabihin. Ang mahalaga ay ilagay mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, na kinikilala na siya ang iyong kanlungan, iyong lakas, iyong pag-asa. Panginoon, sa sandaling ito ng panalangin, inilalagay namin ang lahat ng mga ina sa iyo. Ang bawat isa sa kanila, Panginoon, ay may kani-kanyang kwento, kanilang mga pakikibaka, kanilang mga takot at kanilang mga kagalakan. Yaong mga biolohikal na ina, yaong mga adoptive na ina, yaong mga nagmamalasakit sa kanilang mga anak ng walang kondisyong pagmamahal. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa sa kanila. Bigyan ng lakas ang mga pagod, pasensya sa mga nalulumbay, lakas ng loob sa mga nahaharap sa kahirapan, at saya sa mga nakakahanap pa rin ng kaligayahan sa maliliit na kilos. Naway madama ng lahat ng mga ina, Panginoon, ang iyong pagmamahal ngayon. Naway palibutan sila ng iyong banal na espiritu. Bigyan sila ng kaunungan, katahimikan at katiyakan na ikaw ay kasama nila sa bawat sandali ng kanilang paglalakbay. Hinihiling din namin sa iyo, Panginoon, para sa mga yumao na, na nasa mga bisig ng Panginoon. Alam namin na masakit ang pananabik, ngunit may pag-asa kaming nasa mas magandang lugar sila. Sa piling mo, at balang araw, Panginoon, muli kaming magsasama-sama. Pagpalain ang aming mga alaala at ang mga alaala na natitira, upang patuloy naming parangalan ang kanilang buhay sa pamamagitan ng aming mga saloobin, sa pamamagitan ng aming mga panalangin at aming pagmamahal. Naway pagnilayan nitong araw ng mga ina kung ano ang kahulugan ng pagiging isang ina, sa hindi masusukat na papel na ginagampanan ng mga ina sa buhay ng kanilang mga anak at sa lipunan, ngunit gayon din sa papel ng lahat ng nagmamahal at nagmamalasakit. Panginoon, turuan mo kaming magpasalamat, kilalanin ang halaga ng bawat ina, na huwag balewalain ang mga biyayang mayroon kami. At, higit sa lahat, naway hanapin naming lahat ang iyong presensya. Palakasin ang aming pananampalataya at malaman na, Anuman ang mga pangyayari, ikaw ay laging kasama namin. Naway ang bawat ina na kinakatawan dito sa sandaling ito ng panalangin ay puno ng pananampalataya, kapayapaan at pagmamahal. Naway madama ng bawat pusong nagdarasal ang presensya ng Diyos na malalim na humipo sa kanilang kaluluwa, nagpapanumbalik, nagpapagaling at nagpapanibago. Panginoon, ipinagdarasal namin ang lahat ng ina at lahat ng anak. Nawa ang iyong pagpapala ay umabot sa bawat isa sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Habang tinatapos mo ang panalangin ito, maaring naantig ka sa ilang paraan, sa pamamagitan man ng pasasalamat sa iyong ina, sa alaala ng isang ina na pumanaw, o maging sa pagnanais na maging isang mas mabuting anak, isang mas mabuting ina. Ngunit, bago matapos, nais kong gumawa ng isang espesyal na paanyaya sa iyo. Ipagpatuloy ang paglalakbay ng pananampalataya kasama namin. Kung nakadama ka ng kapayapaan, kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, gusto kitang anyayahan mag-subscribe sa aming channel, upang tayo ay makasama sa mas maraming sandali na tulad nito, nagdarasal, nagmumuni-muni at lumago sa pananampalataya. Tulad ng video, para matulungan mo kaming maabot ang mas maraming tao na kailangang marinig ang mensaheng ito ng pag-asa. Ibahagi sa mga kaibigan at pamilya, at hayaan ang iyong komento sa ibaba. Sinasabi kung paano naantig ng panalangin ito ang iyong puso, ang natutunan mo ngayon. Narito kami upang manalangin kasama mo, upang lumakad ng sama-sama sa pananampalataya. Naway lubos na pagpalain ng Diyos ang iyong buhay, ang iyong pamilya at ang iyong paglalakbay. Huwag kalimutan, ang panalangin ay ang daan patungo sa puso ng Diyos. Sama-sama tayong magpatuloy sa panalangin. Sumainyo nawa ang kapayapaan ng Panginoon ngayon at magpakailanman.